Bilisan natin! <laughs> Para akong hinahabol ng halimaw. Woo! Yun mga tol, good day. At ngayon nga on the way ako sa may Bulacan. Dahil nga meron akong pipick upin para sa aking mga local getters. <laughs> Tagal na nilang nagme-message sa akin kung meron na ba silang mahihipak dahil nga nasunugan na sila ng kanilang disposable vape. Kaya ito, kung nakaraan sa Bagong Silang ako humango, ngayon naman sa Bulacan ako dadayo para humango. Yun nga mga tol, dito yung daan ko sa may Bagumbong dulo. Tapos, daan ko na ito, shortcut na ako pa Punturin, Valenzuela, tas magkatabi lang naman yun eh. May Kawayan, Bulacan. Mukha na lang naman ng Bulacan. Ang oras nga ngayon mga tol, magtutu ng tanghali. Buti na lang hindi ganun kainit. Ah, mga tol, Bagumbong dulo na ako. Tapos ito na yung terminal ng jeep sa Bagumbong pa Novaliches Bayan. Na nga mga tol, nandito na ako sa may solid na daan. Pahapi go. Lawak kalsada dito eh. Woo! Napaka-solid talaga ng daan dito. Napakakalmado lang. <laughs> Parang probinsya. Probinsya ba to? Ay hindi, city to eh. Pero yung daan parang probinsya, pati lugar. Good shit. <laughs> Dito na nga ako mga tol sa may Happy Go. Ayan o. Tapos dito na yung daan ko. Pakaliwa. Hindi dyan ha, dito pa sa baba. <laughs> Papunturin. Good shit ang daanan. Pwede umarangkada. Ah! Hiha! <laughs> Sarap na na. Lamig pa ng hangin. Yun nga mga tol, nandito na ako sa may Punturin, Valenzuela. At kailangan ko na ng tulong ni Google Map. Ayan o. Para matunton ang exact location ng aking paghahanguan. Ano na lang, ah, uh, one point six kilometers. Malapit na ako. Sir, pwede po magtanong pa P. Faustino?
Eto, P. Faustino rin yan.
Ah, dito po.
Ito, P. Faustino, hanggang Big Nine.
Okay, salamat po.
Pasok na nga ako dito mga tol. Nagtanong ako para sure box na tayo talaga. Okay din yung daan dito. Makinis. Ayun na nga mga tol, dire-diretso na lang. Tapos makakarating na ako sa may Plaza Contreras. Tama ba? Tama nga, dire-diretso nga lang to. Napakakalmado ng daanan dito mga tol. Oh, parang napakapayapa lang. <laughs> O dahil tanghali lang talaga. Ibig sabihin, Bulacan na pala to, no? Ang angas. Woo! Solid. Tapos napakatahimik ng dinadaanan mo. Nakapagbigay talaga ng peace of brain. <laughs> Ah, ito yung court. Ayun. Gusto natin yan. Nakarating na ako sa aking destinasyon. Dito pala yun. Ako, dito na lang ako maghihintay. Uy, may mga nagbabalibol pala dito. Good shit ah. <laughs> Nonood muna ako habang waiting. Sakto. Sir, okay lang, check ko lang muna. Mga yung vape mga tol. Nga mga tol, pagkadating na pagkadating ko, lumabas agad si sir, yung ginituan ko na ito. Dito lang pala siya sa likod ko. Siyempre may dala akong bag. Tapos, dinouble check ko na nga rin siya. Ang ano niya, Book Bar Explorer. At ito yung itsura niya mga tol. Yan oh. Solid din mga tol. All goods na nga mga tol. Na-pick up ko na dito sa may Bulacan. Ano? Bulacan Meycauayan. Uy, ah, dito pala ako sa kabila. <laughs> Umalis ako sa bahay siguro mga magwa one forty. O, di ba? Parang ano lang. Sabihin natin twenty minutes. Ay, one way ata.
Why, why?
Po.
Bawal po magbisikleta. Pababalikin kita.
Sige po.
Balik ka na lang doon.
Hindi ko naman po alam, sir. Bago lang ako dito.
Okay, ha?
Bago lang po.
Aakayin mo na lang yan.
Ah, sige po, sorry po. Nga mga tol, tamang lakad ako. Nakay ko yung bike ko. One way pala yun, di ko alam. <laughs> Malay ko ba? Kaya pala yung paaw na ako doon kanina, may sumigaw na sa akin. Eh, malay ko ba kung ano yun? Kung ako ba yun? <laughs> Tapos niradyo nga doon sa may tuktok.
Ayun, sinita ako. Sabi, papabalikin daw ako. Ako, hindi ko naman po alam. Pasensya na po. <laughs> Hindi na lang tayo ng pasensya. Ay mga tol, kaya rin ako sinita, syempre, para na rin sa safety ko. <laughs> Papabalikin kita. Sir, sorry po. Hindi ko po alam eh. Hindi po ako taga dito. O sige, akayin mo na ng bike mo. Salamat po, sir. <laughs> Yun, tamang lakad tayo paahon. Sa bagay, onti na lang. Nandun na ako sa Bukana, nakalabas na eh. At least sa susunod, kapag bababa na ako dun, o dun ako mapapadaan, alam ko na na one way pala yun. Ah, alam ko na, yung may kanto doon. Yung paahon na ako, yung sabi ko, ay mali ata, yung may pa ganito dito sa may kanan. Basta yung pa ganon doon. <laughs> Doon ata yung way. Paikot, pero hindi ko alam kung saan naikot nun. Ay, hayaan mo na. Nangyari na, at tapos na. At nangyari na nga. <laughs> Putang laking truck na sa likod ko. Bilisan natin. <laughs> Para akong hinahabol ng halimaw. Woo! Pag ganito mga senaryo, isip ko hinahabol ako ng halimaw eh. <laughs> Hindi pa ang lakas ng tunog pero ang layo niya pa. Ayun na siya ah. Naabutan niya ako. <laughs> Pabagumbong dulo na nga ako mga tol. At hanggang sa muli. Gawin nyo mga gusto nyong trip sa buhay nyo. Bahala kayo, trip nyo yan. Kanya-kanyang trip lang tayo dito. Ride safe lang palagi sa atin mga tol. Whoop whoop. Nga pala mga tol, rekta mensahe lang sa akin sa mga nais gumeto dyan. Pwede ko yan i-deliver door to door, add na lang sa shipping. Or pwede rin meet up around Bagumbong. Yun lang.